Ayun na. Tayo puputok na tayo dito. Nakaset up na tayo, kabsat. Kasama natin si...
Ay, akit ko paano bigyan?
Ay, hindi na po. Okay na po. Ering ano po natin.
Well, ano, gamitin mo muna.
Oo.
Ay po, bigyan niyo lang po sa kapatid ko muna.
Ano yung pangalan mo, sir?
Amen.
Ah?
Kapatid ko po yan.
Amel?
Romel po, Romel.
Ah, Romel. Ayan si Kuya Toto. Ayan yung mga ano yun eh. Mga legendary. Ayan na.
Pwesto ako dito lang ako sa
Ah, ikaw pala naglagay siguro pestuhan. Ayan yung upuan oh.
Isang linggo, nakaano ko dito eh. Si Ocho Piras.
Naku, puta rin.
Dahil lalaki. Hindi ko madala.
Ito na, nakapwesto na tayo. Oh, ito si Meds ko. Ayun.
Hello, good morning, good morning.
Okay, kasama natin si Kuya Romel. Andun sa kabilang mm, side ng puno.
Kapatid siya ni Kapsat Toto. Ando naman si...
Sa Toto, nandun sa dulo.
Doon sa kabila.
Ayun. Hindi ko lang alam. Andun pala dun sa malayo. Ayun oh.
Ayun sa may ipil yun.
Ayun oh. Okay, Kapsat. Anta-antabay lang. Baka pala rin. Kasi yung minsan yung swerte mo noong nakaraan, hindi mo swerte ngayon. Kaya baka, baka, baka.
Baka naman ulit.
<laughs> Baka uli. Okay, God bless po. Ayun, maya uli, Kapsat. Ayun oh. Yung ating nakitan. Sila nga, kabilis umakyat eh. Kami, kanina pa kami nagtatali. Pang ano to? Pang matagalang upuan ito. Kaya ina-assemble ng maigi. Ano ba yun? Wala na. Ano ba yun? Iyo, titig.
Pitig kapsat. Sana may ahon. Ayun, bilisan mo lang. Ba't baka sumabit yan? Kaya malaki naman po. Sana po eh, ahon natin.
Maganda naman ang tama nito. Tumitig na siya. <laughs>
Ano?
Eh,
Kulay violet na kabsat. Yan.
malaki na rin.
Pag naiaahon eh, ma ano, ma malaki siya. Itiman.
Eh, aboy na mano na rin.
Eh, ang ano, ano, ang lusog ano, taba.
Taba.
Hmm? Mhm.
Laki.
Ayan.
Seven fingers din. Ay, salamat nakaboy na mano na tayo. Si Kuya Romel nakakadalawa na.
Oo. Yan si Kuya Rolo, dalawa na yun eh. Oh. Ayan po, kabsat. Thank you, Lord. Salamat po sa biyaya. Ayan, no. Kalapad, kabsat. Ikaw mo. Mm. Mm. Diba? Una yung pabababa. Ano? Basta dyan lang muna. Lagay mo dyan kunwari. Kapal ng ano. Oh. Mm.
Ah.
Ayan. Itong paligid. Ayan. Anta-antabay lang.
Pahinga lang, pahinga. Yan, may isa na naman tayong huli na yun.
Anta-antay.
Mamaya dadagdagan natin yun. Humihinga pa oh.
Maganda sana tama nito.
Tiyan na. Hmm. Yun ba yung kanina?
Hindi ko alam.
Pero parang hindi, hindi naman malaki yun. Pero malaki din yan. Kabsat, ay, baon na baon na. Parang mayroong ano sa ano.
Sus Maria Joseph, isang bulbos na ano yun. Sumama.
Eh.
Grabe naman. Very.
Ayan na.
Hindi eh.
Nawala na.
Nakabaon ng ano. Grabe.
Kasi malaking ano yan. Baka makawala. Ano mo ng iba?
Ah. Salamat. Putok ang kuti rin man lang eh. I- maiwan man yun.
Hindi na. Atak. Ay, ay, oh. Nasa baba na. Naku, na, lumuwag lab.
Ha?
Nasa kilikili ko eh. Mm-mm. Nasa kilikili ko, ayan oh. Eh, lumuluwag pala.
Baka baon din dito itong isa na ito.
Ha? Babaon?
Oo eh, baka. Pwersahin mo natin yung mamaya eh. Nakuha na natin itong huli. Ayan.
Hindi lang.
Ha?
Hmm. Ayan, laki. Hangin na naman.
Pwede na. Nasunuran.
Kasi lakas ng hangin eh. Sana meron pa. May hangin kasi ito. Ano? Wala na. Ayan na sila. Ayan. Tang. Ay, buti ka agad kabsat.
Pumuti agad.
Ganda ng tama. Salamat po.
Sana po ay sumusunod na. Pamuti agad.
Ito ba?
Puro.
Ayun, naka, ano lang ha? Naka, ano lang, nakatiltil lang sa ibabaw.
Ha?
Sa ibabaw lang oh. Wala ba naka, mga ano pa? Ah. Hindi ka agad oh.
Ang lakas ng mga tama ang katalikod.
Pati ni ano, oh, alam mo yung saan ba pumasok yan.
Sa balik mo tapos sa may
Galing. Iyan. Dito pumasok, labas doon, no? Galing.
Kaso na talaga. Kaya lang mahangin na mahangin talaga. Salamat po. Thank you Lord, thank you Lord.
Oo, yun, oh. Ang laki ng
Aray ko.
ito. Yan ang ating paligid. Kaya yung puno ng ano, yung sanga ng kamatsili, panay ng galaw lang.
Nako.
Kiluhin muna natin. Okay, buhay na buhay pa.
Hmm. Nakikita.
one point zero two lang. one point zero two lang. Okay na. Mm. Oh. Mm-hmm. Tara po kabisat. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagsuporta sa Mhedds Joe T V. God bless po. We love you. Bye!
Bye!
Thank you. Salamat po sa pagmamahal palagi sa Mhedds Joe T V. Okay na.